Isang miyembro naman ng Underground Mass Organization ang boluntaryong nagbalik loob sa pamahalaan sa Barangay Garden, Arteche, Eastern Samar. Patrolwoman Cristel Palafox, ibalita mo.
Tuluyan ng winakasan ang pakikibaka at kusang nagbalik loob sa pamahalaan ang isang miyembro ng Underground Mass Organization sa Barangay Garden, Arteche, Eastern Samar. Ang pagbabalik loob ay resulta ng matagumpay na panawagan at pakikipagnegosasyon ng mga tauhan ng eight oh first Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion eight kasama ang Provincial Intelligence Team Northern Samar, Provincial Intelligence Team Eastern Samar, Regional Intelligence Unit eight, thirty-second Special Action Company, third Special Action Battalion P N P S A F first Eastern Samar Provincial Mobile Force Company at Northern Samar Provincial Intelligence Unit. Samantala, nakatanggap naman ang nagbalik loob ng agarang tulong pinansyal at food packs mula sa mga kapulisan. Ang nasabing surrenderee ay nasa kustodiya na ng eight oh first Maneuver Company R M F B eight para sa validation at facilitation ng kanyang pagsasailalim sa programa ng ating gobyerno na Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P. Ang pagbabalik loob ng dating miyembro ng O G M O ay nagpapakita ng ating gobyerno ay seryoso ng wakasan ang insurhensya at terorismo sa bansa upang makamit ang isang bayan na ligtas, payapa at maunlad tungo sa minimithi natin na bagong Pilipinas.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Palafox, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.